Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Faith Santiago mula sa Congress TV. At kasalukuyang nandito tayo sa DSWD Central Office kung saan naganap ang 33rd National Children's Month Press Conference. Dito po ay tinalakay ang pagwawakas sa banta ng CSAEM at OSAEM na patuloy na nagbabanta sa kaligtasan at seguridad ng mga kabataan sa Bagong Pilipinas. Tinalakay din po dito ang tatlong key areas na nais tahakin ng ating gobyerno para puksain na ito, tulad na lang ng interagency cooperation ng iba't ibang ahensya, gayon din ang pakikipagtulungan sa SK o Sangguniang Kabataan para maabot ang mga lokal na level ng kabataan. Gayon din ay ang pag-iigting o pagtitiyak sa holistic well-being ng ating mga kabataan. Tinalakay din po dito ang mga iba't ibang reforma tulad na lang sa pagpapalawak pa sa kung ano ba ang kahulugan ng isang bata at tinalakay din po ang pagpipirma sa Executive Number 79 kung saan ine-establish nito ang Makabata Program, gayon din ang Makabata Helpline kung saan pwedeng tumawag ang mga bata o mga tao na nangangailangan ng tulong sa panahon ng kanilang distress. Para naman po sa mga ibang updates, tutok lang po sa Congress TV at ibang mga Integrated State Media o ISM.